Hello mga kasari, dito ngayon yung ating delivery ng S Y L na mga dilata. Late ang kanilang dating kasi ano dapat sila Martes. Pero nag-iba sila ng schedule. At ito ngayon, magpalit sila ng ahente. <laughs>
Oh, putang ina pag kaya. Ay, sir. Twelve. Lucky seven.
Ah, mahulog daw.
Ma'am, thank you.
Thank you. At yun na mga kasari, uh, umalis na sila. Yan lang ang ating update ngayon sa kanila. Hello mga kasari, magandang araw sa inyong lahat dyan. At ito na ngayon ang aking hinihintay na mga delivery ngayong araw. Dumating din sa wakas yung ating mga dilata at ang ating mga sabon. At ito na, ipapakita ko na sa inyo mga kasari. Pero bago ang lahat, sa mga bago pa lang sa aking channel, ini-invite ko kayong mag-like, mag-subscribe, at mag-share ng aking mga videos mga kasari. At pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. At ito na mga kasari ang ating nabili sa S Y L na nagde-deliver sa atin ng mga five five sardines. Puro lang dilata ang ating nabili. Meron tayong Argentina corned beef na one hundred grams. Ang presyo nito, ang puhunan nito mga kasari ay twenty-five point two four. So binibenta ko siya ng twenty-nine pesos. Sa Argentina, one hundred fifty grams na corned beef. Ang kanyang puhunan ay thirty-three point five seven. So ang bintahan ko dyan ay thirty-nine. At dito sa Argentina meatloaf na one hundred grams, ang puhunan nito ay sixteen point four three. So ang bintahan ko dito mga kasari ay twenty pesos. At dito sa Lucky seven na one hundred grams na corned beef, fifteen point four eight ang kanyang puhunan. So binibenta ko siya ng nineteen pesos. At ang ating binayaran sa S Y L sa mga dilata ay eight hundred eighty-seven point one five. At dito naman tayo mga kasari sa Unilever na dineliver ngayon ng Tindahan Club. Meron tayong dalawang Best Food Mayo Magic na all-purpose dressing. Yung kanyang presyo niyan ay sixty-two point seven zero ang puhunan. So ibebenta natin siya ng seventy-five pesos. Mayroon tayong sinigang, sampal, sinigang sa sampalok mix na original, yung medyo malaki.
Yung puhunan niyan mga kasari ay thirteen point six five. So, ibebenta natin siya ng sixteen pesos. At mayroon tayong ginataang gulay. Uh, anim din yan. Ang puhunan niyan mga kasari ay fourteen point two five. Ibebenta natin siya ng eighteen pesos. Meron tayong Doctor Kaufman dalawa na sulfur soap. Ang puhunan niyan mga kasari ay thirty-seven point nine five. So, ibebenta ko siya ng forty-five. At meron tayong close up na isang dosena. Um, ang puhunan niyan ay eighty-one point four zero. Tapos, six point seven eight ang isang piraso. So, ibebenta ko siya per piraso ng sampung piso. At mayroon tayong uh, ito, uh, bareta na tawas, tatlong piraso. Ang puhunan nito mga kasari ay uh, twenty-one point four zero. Uh, ang bentahan ko dito ay eight pesos ang isang putol. So, kung ibebenta ko siya ng uh, isang bareta, binibenta ko lang siya ng uh, twenty-six pesos. Oo, twenty-six pesos lang siya. Tapos dito sa parehas sila ng itong kalamansi, meron tayong dalawang bar. Ito, pero itong sa Popcorn, medyo mahal ang kanyang puhunan, twenty-four point nine five. So, eight pa rin yung benta ko ng isang putol. Pero pag ibenta ko siya ng isang bareta, binibenta ko siya ng thirty pesos. May less lang tayo na dalawang piso. At dito naman sa mga powder, eight pesos ang bentahan ko nito mga kasari. So kung bimil-, bibili sila ng isang atay na anim na piraso, binibigay ko sa kanila ng forty, forty pesos. Lahat yan mga kasari ng powder. So ang ating binayaran sa Unilever ay eight hundred seven point one five. At ito lang mga kasari ang ating mga natanggap ngayon na mga order natin nung ano pa ito, last week pa, last week ko pa in-order itong mga dilata, pero itong, itong mga sabon ay noong Wednesday. So nagkasabay ang kanilang delivery kasi na stranded yata yung sa mga dilata. At uh, wala tayong five five sardines kasi marami tayong stocks ngayon ng five five sardines. So yan lang ang ating kinuha, yung mga corned beef lang mga kasari. At yan lang mga kasari ang aking update sa inyo ngayong umaga sa mga dumating na deliver sa atin, yung mga order natin. At tayo ay mag-umpisa ng mag-display ng ating mga paninda mga kasari. At hanggang dito na lang ang aking video. Uh, don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ining. Thank you mga kasari. God bless sa inyong lahat.